Nagpahayag ng suporta si Vice President Sara Duterte sa panawagan ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy at Sonshine Media Network International na makamit ang katarungan. Ito ay kaugnay ng mga alegasyong pang-aabuso laban kay Quiboloy at pagsuspindi sa prangkisa ng nasabing broadcasting network. Sa isang video message, kinundena ng Vice Presidente ang tila hindi patas na pandinig na isinagawa sa Kamara at Senado. Ayon kay Duterte, mistulang hinatulan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy. Kaya naman nararapat na mabigyan ng tamang paglilitis sa korte si Quiboloy upang makamit ang tunay na hustisya.
Hindi biro ang mga pangyayari at paratang na ganito. Nararapat lamang na mabigyan ng patas na laban at sa tamang korte. Lagi po tayong manalangin para sa hustisya at katotohanan. Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity, but by a day in court.
Matatandaan na pinayuhan noon ni Pangulong Bongbong Marcos na humarap na sa mga pagdinig si Quiboloy para madepensahan ang kanyang sarili laban sa mga kasong human trafficking at sexual abuse na inihaharap sa kanya. Para sa MBC TV Network News, ito si Jackie Resio. Sama-sama tayo, Pilipinas.